Ah, kamusta ka na?
Mabuti. Ikaw?
Mabuti naman.
Pre, tama ang tip sa'yo. Pero hindi ba tayo mukhang gago sa suit natin?
Ako hindi. Ikaw mukha ka talagang gago.
Pre, hayaan mo nga akong dumiskarte ngayon. One time lang, sagot kita. Hindi ka maano.
Bahala ka.
Oh! <laughs> Here they are! <laughs> Opo kayo, opo, opo! Opo! Mukhang naantala tayo, Karnal, ha? <laughs> Opo kayo. Ikaw.
Okay lang.
Okay ka lang? <laughs>
Oh, dala niyo ba? Oo, oh, tara. Oh. Okay, saan na yung ano?
Ito na.
Kompleto ba to?
Kompleto yan. Kompletong kompleto yan.
Ay, yung pera. Mm-hmm. Ayos na to.
Happy na naman tayo, Karnal. Good deal! <laughs>
Ay! Taas kamay! Pati ba? Arestado kayo, pulis ako!
Pulis pala!
Cooper! Halika na, habulin natin!
Aw! Pre, may tama ako. May tama ako.
Halika, dadalhin kita sa ospital! Tara!
Huwag na, huwag na, huwag na. Sila habulin mo!
Hindi pwede, dadalhin kita sa ospital!
Sinabi na huwag mo na ako intindihin eh! Sila ang habulin mo!
Hindi ka ba titigil?
Talaga hindi ako titigil agad, di mo
Sinusuntok!
Nurse! Nurse! Asa kayo? May nagbubulto! May nagbubulto! Doktor! Doktor! May nagbubulto! May nag... Di natin yung pasyente nagbubulto!
Uy! Hoy!
Nurse!
Hoy!
Nurse!
Bibiro lang ako eh!
Mga multo!
Ako yung nag-aayos!
Ano ba? Tuluyan ako sa'yo eh.
Hal?
Ma! Kamusta ka na?
Ma!
Hoy! Ano ma?
Mare! Masyado kong...
Wala pa kaming anak, nakikikumare ka na. Ma!
Girls, girls!
Hi!
Hello!
Hi, Ika!
Hi! Anong ika?
Tatlong araw ko na, hindi ka pa bumibisita.
Ako nahahawak niyan para...
Mm.
Oh, Brando.
Jessica. Eh,
Oh, kamusta ka na?
Mabuti.
Mabuti.
Hal, kamusta ka na?
ah, maupo muna kayo.
Ah,
Ayos lang ako. Magaling na nga ako eh.
Excuse me, halika na.
Ah,
Ay, excuse me lang. Tsaka muna. <laughs>
O, kumusta na ang sugat mo?
Okay na ako. Oh.
Masakit?
Ah! Ooh! Aray!
Sobra ka naman! Ay!
Ah!
Sorry ah! Ikaw kasi!
Mm.
mabuti naman, nakapasyal kayo.
Nabasa ko kayo sa dyaryo. Mabuti, yan lang nangyari sa inyo.
Nagpapasalamat nga ako eh.
Ako rin nagpapasalamat.
Ha? Eh, ba bakit?
Mm. Na walang nangyari sa'yo, hindi ka nagaya sa kanya, di ba? Ganun.
Ah,
Ah, mag-retire ka lang sa pagpupulis mo.
ba't anong problema?
Eh, delikado eh. Aalagaan na lang kita.
Jing, Jing!
Ah,
Ikaw, toothbrush ka pa lang, ha? Nag-uusap ang mga top brush. Kaya pwede, dun ka na lang sa kantin, ha? Ha?
meron ka daw gusto sa kantin. Ah, kukuha kita um, soft drink,
Ah,
Mm.
sandwich, ah, kahit ano.
okay lang, oh.
Meron.
No!
Mm, na-insecure na naman po siya.
Mm.
Ah, kamusta ka na?
Mabuti. Ikaw?
Mabuti naman.
Brando? Naiintindihan na kita. Alam ko na kung anong misyon mo sa buhay. At marami ka natutulungan. At sana, mag-iingat ka sa ginagawa mo.
Salamat.
Anong mangyayari sa akin pag ikinasal na tayo? Ako ang kawawa. Dahil tuwing aalis ka ng bahay, hindi ko alam kung makakabalik ka pa. Kaya tumigil ka na sa pagpupulis mo.
O sige, titigil ako. Titigil ka sa pag-aaral mo at pakakasal tayo.
Hindi naman pwede yun. Tuluyan ka na.
Ganyan ba talaga pagmamahal mo sa akin? Sige, tutuloy ako na ito. Ayoko na. Aw! Aw!
Overacting ka na!
Aw! Ah!
Cooper, kung hindi ka pwedeng tumigil, basta tandaan mo to. Mag-ingat ka na lang sa lahat ng gagawin mo. Okay?
Salamat. Ma.
Hal?
Maraming tao. Nakakahiya. Ano naisip nila sa akin?